Hello mga kapatid, nandito na naman si junbitontv. Handa na ba kayo sa bagong vlog ko? Ito na! Dumayo nga pala ako sa Ibayo Tipas upang aking alamin ang Java Rice with Siomai ni Ate. Ito ay matatagpuan sa harapan ng Puregold. Hanap-hanapin mo lang dito. At ito nga pala ang menu nila, saktong-sakto lang sa budget. At mayroon silang chicken siomai, Hong Kong, Japanese at Shanghai. At ang in-order ko ay Japanese siomai. Susubukan natin kung masarap ito. Kung masarap naman, sige, subukan nyo na rin. Ito nga pala ang in-order ko na Japanese siomai with rice. Tikman na natin.
Okay lang sa iba, hindi malamig. Ha? May sampu ka dyan ba?
First bite. Ang sarap. Talagang lasang-lasa mo ang Japanese siomai. Dito sinusulit ko muna ang pagkain ko dahil napakasarap. Tingnan nyo naman si John Biton, sarap na sarap. Kaya dayuhin nyo na dito sa Ibayo Tipas.
Sarap niya.
Talagang walang makakatulad sa Siomai King dito sa Ibayo. Yan si ate, napakabait, mabilis ang serve niya sa amin. Maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and follow.